Brother, ikaw ba ang investigator?
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Ito oh, nakakalumpa oh.
Yes, sir.
Anyway, hindi kayo dyan eh. Di ba? Hindi kayo dyan, di ba?
Yes, sir. RIR. Yung po namin, sir. 3 days before the ano, ma'am, ano, accident po nangyari po, yung clamping.
Okay, ganito. Kaya na-request kita kay Hepe para maging malinaw yung naging problema.
Yes, sir.
Okay. Kayo po ang may-ari ng truck. Sabi ni Brother Jerwin, tumawag kayo sa opisina.
Opo.
Kasi yung inyong truck, doon sa bandang baba,
Nasiraan.
nagka-problema na siraan.
Opo, tama po.
Tama. Then, ang ginawa ng tauhan ng lokal na pamahalaan ng Dasmariñas City, hinila.
Opo, tinow po papunta dito.
Tinow. Nangyari yan anong araw?
Saturday po.
Saturday ng gabi.
Opo.
Ah, okay. Saturday daw ng gabi, tumirik doon sa bandang baba,
Yes, sir. Opo.
hinila ng
Towing truck ng Dasma, sir.
towing truck ng Dasma. Dinala dito.
Opo.
Okay. Sabado ng gabi. So, siyempre, in-inform ka ng driver mo.
Opo, na naka-clamp na po kami.
Nakaklam na kayo. Okay. Bakit hindi nyo agad nagawa?
Saturday, ano, Sunday po wala pong bilihan ng pyesa.
Oh, so Saturday ng gabi nagka-problema.
Opo, Sunday po, sarado po.
Sunday, siyempre, sarado ang
Bilihan ng mga
Pilihan ng
auto supply.
pyesa.
mga
Opo.
Lunes ka nakabili.
Opo, nakabili po ako ng Monday, ginawa po 'yan hanggang gabi. Nung pong natapos po, sabi kasi clutch lining, tapos nung natapos ayaw pa rin umandar, sabi power divider. Binalikan po ng Tuesday, tapos nagpadala po ulit ako ng
Bumili ka uli ng anong araw?
power divider naman po. That was Tuesday naman po.
Tuesday.
Opo.
Noong Tuesday nagawa.
Sa Wednesday na po natapos, tapos po Thursday pumunta doon para for computation na.
Yon. So, Sabado ng gabi nagka-problema, hinila ng kawani ng lokal na pamahalaan, dinala dito. Siyempre, Sabado yon ng gabi.
Linggo, hindi makabili ng pyesa. Lunes, sa kabilang pyesa. Nagawa yung pyesa na igamit. Unfortunately, may panibagong problema.
May iba pa palang problem.
So, natapos Miyerkules ng gabi.
Hapon, hapon po.
Hapon. Huwebes, pumunta kayo sa lokal na pamahalaan.
Umaga.
Nung pumunta kayo, magkano sinisingil?
107,000 daw po.
Okay. Kasi nabasa ko yung ordinansa, brother, ng lokal na pamahalaan ng Dasmariñas City. Pagka ganitong truck, ang hila dito, alam mo, 4,000, 5,000.
5,000 po.
Tapos, bawat oras, 1,000 pesos.
1,000. Opo.
Ang lupit. Actually, dinulog ko na ito kay DILG Secretary. Kasi merong nauna na sa'yo na ang sinisingil ay mahigit 100,000. Meron ding mahigit 40,000. So, dumulog tayo kay DILG Secretary. Ang sagot ng lokal na pamahalaan Dasmariñas, may ordinansa. So, talagang may ordinansa sila. Kaya lang, dahil sa pangyayaring ito na may namatay, dudulog ulit tayo kay DILG Secretary na mabagsik ito. No? Now, dahil kung public service ang pag-uusapan, dapat ito, ikaw yung namatayan, ano? Dapat, nung hinila, inilagay sa ligtas na lugar.
Lugar. Tama po.
O kaya naman, inimpound.
Sa impounding dapat.
Kasi kung inimpound yon, hindi na ako makikialam sa problema. At kung ginawa nila yon, hindi namatay ang kapatid mo.
Tama po.
Kailan namatay ang kapatid mo?
Pamangkin po, Linggo ng madaling araw.
Pamangkin mo? Ha?
Linggo ng madaling araw.
Oh.
August 4, sir.
August 4.
Linggo ng madaling araw, namatay ang pamangkin niyang rider. Bakit? Bumangga sa likod ng truck. Eh, madilim dito eh. Brother, tingnan mo, may puno pa ng akasya.
Puno, sir. Naharangan yung ilaw, sir.
Naharangan yung ilaw.
Ilaw is yung center street.
So, sa madaling salita, kung tama ang ordinansa ng lokal na pamahalaan, hindi mamamatay ang pamangkin mong rider. Kaya ito, idudulog natin sa DILG Secretary, kasi ang DILG nasa ilalim nila sa pangangasiwa ang lokal na pamahalaan.
Tama po.
At maliban pa dyan, ikukonsulta natin sa lawyers ano yung dapat pa natin gawing aksyon. Ay alam mo, diretsahan tayo, kaya ni-request ko kay Hepe ang presence mo.
Yes, sir.
Sa level ninyo, magsasampa kayo ng kaso, hindi?
As a matter of procedure, sir.
Magsasampa kayo ng kaso.
Kaso kailangan namin, sir, yung
Sino sasampa ninyo ng kaso?
both sides, sir, then let the fiscal decide po.
Sinong both side?
Yung sa may-ari at saka yung sa city government.
Sino?
Yung may-ari ng truck, sir, at saka yung city government, sir.
City government.
Yes, sir. Kasi civil aspect po, sir.
Tama yon. Aksyonan ninyo.
Yes, sir.
Kayo bilang pulis, hindi ko kayo pipigilan na magsampa ng demanda. Ang nakikita ko, baka <laughs> ididemanda pa ninyo ito.
Nasa ano na po, sir, private offender na po, sir.
Oo. Pero sa parte na yon, makikialam ako bilang parte ng advokasya. Dahil kung ginawa ng lokal na pamahalaan ng tamang serbisyo, hindi negosyo, hindi siya magbabayad ng 107,000 pesos at hindi mamamatay ang kanyang pamangkin.
Tama, sir. Yes, sir.
Kaya alam na alam ko, ito hindi babaliwalain ni Secretary ng DILG, Attorney Benjamin Abalos. Bakit kamo? Pag hindi na itama ito, pwedeng may mamatay pa uli. Ngayon, brother, nag-usap na kami ni Hepe.
Yes, sir.
Sa ngalan ng public service, hindi ko kayo inuutusan. Pero, dahil oras de peligro na, hindi na niya masesettle yung babayaran sa lokal na pamahalaan ng Dasmariñas City. Mamayang gabi, madilim na naman, pwedeng may mamatay uli. Kaya sa ngalan ng public service, mag-usap kayo ni Hepe, sabihin mo, ang mungkahi ko, maglagay kayo ng early warning device plus mobile.
Yes, sir. Paparating ko po, sir.
Kahit magdamag lang ngayong gabing to, dahil madilim ang lugar, ayaw nating may mamatay pa.
Tama po. Tama po yan.
Ngayon kapatid, kaya ni-request ko rin yung presence ninyo.
Yes po.
Imumungkahi ko sa inyo, ito mungkahi. Kasi kung magiging bias ako dahil representative ako ng One Rider Party List, dapat susulsulan kita eh. Magdemanda ka eh. Pero sa usapang makatao, ikaw biktima ng maling ordinansa. No? Yung pamangkin mo, biktima rin ng lokal na pamahalaan ng Dasmariñas City. Kaya mungkahi ko sa iyo, nag-usap na kami ng chairman ng One Rider Party List. Kausap ko na rin si Congressman Rodge Gutierrez. Kami ang bahala doon sa problema ninyo.
Salamat po.
Sasagutin namin ng One Rider Party List.
Salamat po.
Okay?
Sige po.
Unang-una yung gastusin sa palibing. At kung may iba pa man na dapat itulong sa inyo,
Ang ano lang po namin, Colonel, kasi bilang na rin po ng ano, public servant po kami ng ospital. Na public servant din po kami ng ospital. Eh.
sa ospital din kayo.
Jake Patrol, sir.
Pero itong rider na namatay, hindi na nadala ng ospital, no?
Wala po, sir.
So walang babayaran sa ospital, no?
Wala. Concern lang po namin kasi talagang ano, baka po kasi maka-aksidente pa, kawawa naman po.
No? Kaya nga,
Yun lang po yung ano namin.
ako kapatid, nagmumungkahi sa pamilya ninyo. Hindi ako nakikialam, hindi ako nagdidikta. Mungkahi ko, wag na kayo magdemanda.
Apo.
Kasi sila mismo biktima ng lokal na pamahalaan ng Dasmariñas City. Yung pamangkin mo na namatay, biktima rin ng lokal na pamahalaan ng Dasmariñas City. So ulitin ko, yung gastusin sa namatay, sagot ng One Rider Party List. Nag-usap na kami ng chairman ng One Rider Party List at ni Congressman Rodge Gutierrez bago ako pumunta dito. Okay? So walang may kagustuhan nito. Ikaw naman, dahil yung multa na 107,000 pesos, hindi rin makatarungan para sa parte mo, no? Magkano sa towing?
5,000.
5,000. So 107,000 minus 5,000, 102,000. Kasi nasira ang truck mo eh.
Opo.
Hindi mo naman gusto, Pero sagot mo yon. So, sagot mo ang 5,000, sagot ng One Rider Party List ang 102,000.
Sir, thank you po.
Diba?
Thank you po.
Pero alam mo, kung ginawa ng lokal na pamahalaan ng tama, wala akong pakialam sa'yo. So, okay na tayo.
Yes po.
Malinaw na. So, brother, hindi ko sila pwedeng diktahan.
Yes, sir.
Pwede pa rin silang magsampa ng kaso kung gugustuhin nila. Pero katulad na banggit ko, minumungkahi ko, wag na.
Opo. Opo.
Kasi, paano nyo sila ididemanda?
Oo nga po.
No? Eh, usapan diretsuhan tayo.
Yes po.
Idedemanda nyo yung lokal na pamahalaan. Dahil may pagkukulang at may pagkakamali sila. Magsasayang lang kayo ng oras.
Yun nga po.
Tama.
Tanggapin natin ang katotohanan. Kaya, kami nang bahala sa inyo sa One Rider Party List.
Thank you po.
Pati sa'yo. At ito, idudulog natin kay Secretary ng DILG Abalos.
Opo, para po mag-action.
Kasi, pag hindi ito naitama, marami pang mabibiktima na hindi naman yung gustong masiraan ng truck. Nagninegosyo rin ako eh. Pero marami pang mapiperwisyo. Kaya sa inyo ng mga trucking ang business, kung pwedeng iwasan yung Dasma, iwasan ninyo.
Opo. Opo.
Marami nang nabiktima dito.
Opo.
Sobra na. No?
Tama po.
Siguro may association kayo.
Meron naman po.
Kung po pwede, iwasan nyo ang Dasmariñas City.
Opo.
Malupit dito.
Maraming salamat.
Matagal na namin inaaksyonan to, pero sa dami ng humingi ng tulong sa amin, hindi kami si Superman eh. Pero sa nangyaring ito, palagay ko, at sigurado pala ako, hindi ito
Magkakaroon na ng
Babalik lang.
babaliwalain ni DILG Secretary Abalos. Sigurado ko to.
sigurado po yun.
100% yan. Ang sa atin naman, hindi tayo, brother, nakikialam sa lokal na pamahalaan patungkol sa ordinansa.
Ordinansa.
Ang pinakikialaman lamang natin, hindi ito tama, hindi ito makatao.
Yung sistema po.
Walang public service dito. Negosyo ito. Di ba?
Tama po, sir.
Kasi ang tamang serbisyo, hilahin, ilagay sa ligtas na lugar,
Tama po.
patawang kayo ng multa.
Yun, dapat po.
Wala tayong magagawa doon.
Pinag-usapan natin kayo naman.
Ayun nga po, yung sabi ko nga po,
Di ba?
Yes, sir.
dapat dinala na lang po ito sa
Tama.
Oh.
towing, I mean, sa, opo, impounding area. Sinabi ko rin po yan kay sir.
Dahil sagot ng One Rider Party List ang problema mo,
Hindi po kami nagkamali sa pagboto sa inyo, sir.
Hindi. Talagang tumutulong kami, pero kung mali ka, sasabi ko sa'yo, wala kaming pakialam sa'yo. Talikod ka, Bro Jerry. Anong date ngayon? July?
Ay, August.
August?
8, 8, 8. August 8.
Wala nang bangko, bukas mo in cash. Kapatid, ito paunang tulong sa inyo ng One Rider Party List, ha? 10,000 pesos.
Salamat po.
Mag-uusap pa tayo. Kunin mo, Brother Matt, yung number niya, no?
Yes.
Okay. Hindi pa tayo tapos. No, kamag-anak ka rin nung namatay.
Ano po?
Dito.
Kapatid ko po siya.
So mag-usap na lang kayo, ha?
Opo.
Panatagin niyo ang loob niyo. Nabiktima lang kayo ng maling sistema.
Yes po.
No? Okay? Investigator.
Yes, sir.
Katulad na nabanggit ko, wala ako sa posisyong magdikta sa kanila. Kung nanaisin nilang magsampa ng kaso, harapin mo.
Yes, sir.
Okay?
Sir, pa-picture po tayo.
So, bukas, mamayang gabi pala,
Kailangan po talaga.
Banggitin mo kay Hepe.
Sir,
Opo, sir.
Warning device.
deputy namin, sir. Sir
Tiger!
Tiger, sir.
O, pag mayos ka.
Yes, sir. <laughs>
Anong class mo sa riding course?
2014, sir.
2014. O,
Kay Sir Gibbon, sir.
sinong awan mo?
Sir, si Sir Joy Esquivel po.
You are
Major Villa Gonzalo po.
Major Villa Gonzalo.
Yes, sir.
Ikaw pinadala ni Hepe.
Opo, sir, kasi nasa Rempo po.
Okay, very good. Ito, public service.
Opo, sir.
Hindi ko kayo dinidiktahan, hindi ko kayo inuutusan.
Yes, sir.
Critical yung pinaglagyan ng personnel ng Dasmariñas.
Yes, sir.
Pwedeng may mamatay uli.
Opo, sir.
Tama?
Tama po, sir.
Yung bola, ipapasa ko sa inyo.
Oh, yes, sir.
Lagyan ng early warning device, lagyan ng patrol car.
Yes, sir.
Isang gabi lang.
Opo, sir.
Kasi pag, huwag sana, pag hindi ninyo sinunod yung mungkahi ko, Tiger, Tiger tawag namin eh, pag rider ng HPG.
Yes, sir. Yes, yes, sir.
Tiger, pag hindi ninyo nasunod yung mungkahi ko, kayo ang kakasuhan <laughs> namin.
Yes, sir.
Tama ba?
Yes, sir. Opo.
Okay.
Hindi po yung advisor ni Hepe po.
Nag-usap na yun, Hepe.
Opo, sir.
Isang gabi lang naman eh.
Yes, sir. Kasi baka may ma-aksidente nga po.
Baka may ma-aksidente.
Yes, sir.
Kailan ka pa dito?
Ito towing, nung June lang po, sir.
Bahala na kayo. Basta,
Opo, sir. Kung ano po yung utos nyo rin, tsaka ni Hepe, sir, iyan.
hindi ko utos.
Ni Hepe po, yes, sir.
Hindi ako pwede mag-utos sa inyo.
Yes, sir. Yes, sir.
Mungkahi lang.
Opo.
Ba sabihin mo, Tiger, inaabuso ko dahil congressman ako.
Hindi po, sir.
Diba?
Hindi, sir. <laughs>
Hindi, mabuti yung malinaw.
Yes po.
Tingnan mo naman, namatayan ng kapamilya.
Oo nga po, sir. Hindi naman po nagpapabaya rin yung Dasma po, sir. Traffic na.
Oh. Salamat sa inyo.
Yes, sir. Thank you rin po, sir.
At, ano, pa-picture daw.
Response naman po sila. Early response po talaga.
Halika tayo. Picture tayo.
Pakita ko na.
Oh, thumbs up. Kahit namatayan kayo ha, tanggapin natin ang katotohanan.
Opo.
Thumbs up tayo.
Kasi,
Lilinawin ko ha, yung binigay sa'yo, 102,000 sa'yo, paunang tulong, 10,000. Hindi sa akin galing yan. Sa One Rider Party List. Okay?
Napakalaking tulong po ito.
Oh, kasi kung sa akin, mahirap yan. Mabuti yung malinaw.
Maraming salamat.
Ano, brother, baka akala Tiger, eh, bilyonaryo na yung kaibigan mo, ano?
Yes, sir. Hindi, sir. Tulong naman yan, sir. Tulong po yan.
Tulong lang yun. Malinaw na sa'yo, ha? Bukas, unahin mo na yan.
Pupuntahan ko na po bukas para
Kung may problema pa, tawag ka sa opisina. Kung Kung may problema, halimbawa, may problema pa, hindi pa makatakbo, tumawag ka sa amin. Ako magpapatowing ng truck mo.
Thank you po. Thank you po, sir.
Yung sa Burial, Funeral Services, may number kayo nito.
Yes po, sir.
O, okay na. Condolence na lang, ha.
Thank you po.
O, alam mo, hindi ko alam kung sasangayon kayo, ha. Yung pamangkin mo, yon ang instrumento para itong ordinansa ng lokal na pamahalaan maitama.
Tama nga.
No? Kaya siya ay bayaning ewan. Kaya wag na kayong malungkot.
Something
Okay? Oo. Kasi kaya minungkahi kong wag na kayong magsampa ng kaso. Biktima rin siya eh.
Apo.
Malinaw sa inyo.
Opo, malinaw naman talaga.
Oh, kaya ni-request ko yung presence ninyo, kaharap ang police investigator, kaharap yung deputy chief of police ng DASMA para malinaw.
Yes, sir.
Walang barasuhan dito. Ang gusto natin, win-win solution.
Yes.
Okay.
Tama po yan.
Sige, may lakad pa kami.
Salamat po. Thank you po. Salamat po.
Opo. Napakabait po.
Papapicture daw kami, hepe, samahan mo, mga chief.
Yes, sir. Opo. Sespo po namin, sir. Sespo.
Sespo, sama mo kami, doon sa dulo.
Ay, napakabait.
Yes, sir.
O yan. Bagaman at tayo'y namatayan, thumbs up tayo.
Yes, sir.
1, 2, 3. Okay na po.
Bago ko malimutan, Tiger,
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
babantayan mo yung truck.
Opo, sir. Opo.
Ni-request ko sa police, bantayan yung truck mo. Ano yung nawala?
Opo.
Battery po, tsaka yung gasoline ko po lahat na ubos.
Battery. Battery po. Okay.
Yung diesel niya, naubos lahat.
Na six, sir.
Pati battery.
Dalawa. Nanakaw ko.
Magkano yung battery?
Yung pong pinagkanvasan ko po, 7,000.
Sir, thank you.
So, pero ako na po yun, okay na po.
Hindi, gusto ko magyabang sa'yo eh.
<laughs> Yes, sir.
Ah, Brother Jerry,
<laughs> Yes, boss.
hihirit ako sa One Rider Party List. Alamin mo magkano yung ilang battery?
Dalawa po.
Dalawang battery.
7,000.
7,000 isa.
14,000.
Papa bro ha? Hindi, pero kilala ko yung chairman ng One Rider Party List eh. At si Congressman Rodge Gutierrez, kapareho kong mayabang yun eh. O sige, ako nang balang mag-explain doon. Dahil biktima ka talaga dyan, kung ang battery ay 7,000 each, tig 7,000 tayo.
Okay po. Thank you.
O, bigyan ko na ito ng check eh. Ako na, nasa check ko.
Thank you po.
Alam ko, i-approve ito ng One Rider Party List eh.
Yes po.
Kasi alam mo, kaya tinutulungan namin siya. Hindi siya dapat nagsasuffer ng ganyan.
Opo, sir.
Huwag na ninyong pangarapin tulungan ko kayo ha.
Sir.
Kasi wag na ninyong pangarapin tumulong ako sa inyo. Ibig sabihin, pag tumulong ako sa inyo, <laughs> may problema kayo. Di ba?
Sir, sa December na lang, sir.
Sa December, tumawag ka sa amin at hindi mo kami matatagpuan.
Kapatid ko, sir, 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 Kuya Jerwin.
O yan. May tiwala naman ako sa iyo. Ikaw na maglagay ng ano ha? Ha?
Salamat ko na lang po.
At may lakad pa kami.
Yes, sir.
Ako nang balang mag-explain sa chairman ng One Rider Party List and Congressman Rodge Gutierrez. Pero ako, alam ko, approve yan. Oo, kabisado ko yung dalawa na yun eh. No.
Yes, sir.
Tiger, ayusin mo.
Opo, sir.
Thank you, sir.
Landicho, taga Batangas ka.
Silang, sir. Yan, sir. Kababayan ko si Kuya Jerwin, sir.
Domingo, kilala ko mga Domingo eh. Kaya hindi ito pwede.
Si Kuya Jerwin, sir. Sir. Kapatid ko, sir, sa Eagles. Kayo, sir, ang unang sa Eagles.
Yes.
Yung, sir. Yung guest namin kayo.
<laughs> Di ba?
Sir, sir. Yes, sir.
Oh.
Buti na nag-espada.
Yes, sir.
Ah, di ba?
Yes, sir.
O di, bagaman at namatayan, eh,
Kaya nga eh.
Wala naman may kagustuhan nun talaga.
Oo.
hindi, naging instrumento pa yung pamangkin niya.
Bayani po yan. Bayani ang kanilang kamag-anak.
Bayani. Idudulog natin ito kay DILG Secretary.
Yes, sir.
Hindi natin pakikialaman, itama lang.
Oo.
Kasi ang lokal na pamahalaan may kapangyarihan na mag, ano ng ordinansa eh.
Tama.
Itama lang kasi mali, hindi makatao. No? Okay, paano?
Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir.
Gusto ko yayain kayo magmerienda, kaya lang may insulto si Tiger.
Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir.
Pag akong gumastos, may insulto siya.
Hindi.
Di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Oh, kung siya naman ang gagastos, ayaw ko naman. Baka mag-away pa yung mag-asawa.
Hindi, sir.
Di ba?
Thank you, sir. Opo.
May lakad pa kami.
Baka sakali lang.
Wala kuya, may ano, truck ban talaga. Bawat lalawigan meron po, i-timing itama mo yung biyahe mo. Saan ka, asan truck mo?
Nandun sir sa kabila eh.
Ingat po.
Oo.
Or, kampante ka na, may pulis
Gaya ng Trias sir kanina.
Tama yan.
na magbabantay na.
Yes, sir. Opo. Opo, sir.
Ano kaya yung magandang proseso? Pinababalikan sa akin lisensya bukas,
Kumusta ka dyan?
Okay naman po, sir.
uwi pa ako ng Lucena.
Pagka may tutulong ako sa'yo.
Opo. Truck ban, kumpiskado lisensya, ticket, or ordinance.
Ang sir, matagal na akong hindi nakabalik ng Trias, galing po akong Tanza eh. Eh, wala naman akong
Ah, General
Gentry.
nakitang may truck ba na o ano.
Nasa gentry naman.
Sa Gentry, kinumpis ka ang lisensya mo.
Opo. Opo, ngayon lang po. Ay, pauwi po akong Lucena. Tapos pinababalikan sa akin ng lisensya ko bukas ng umaga.
O taga Lucena City. Ganito kapatid, taga Lucena ka, di ba?
Pagbalik mo, tutubusin mo, di ba? Yung sa truck ban, eh, sagot ng boss ninyo yon sa truck ban.
Ma'am, pabalik kayo na.
Ikaw naman, dahil maling sistema, pag nahuli ka dahil wala kang lisensya, sagot kong multa. Okay?
Villar City.
Yung pagliban mo sa trabaho, papunta ka ng 13, Cavite, mula Lucena, Quezon, sagot ko.
Villar City, ma'am. Villar City.
Malinaw sa'yo. Huwag ka nang malungkot. Ayos na.
Okay na po.
Oo.
Malaking salamat po sa tulong.
O, sige.
Kuya, ano
Tiger, ha?
Thank you, sir.
number mo?
Yung usapan natin,
Opo, sir. Mobile, sir. Pa. Opo, sir. Tinatawagan na, sir.
okay na.
Opo.
Huwag na yung mag-alala. Kausap ko na yan, no? Pinalipat ko lang.
Ingat po, sir.
Ginawan yung ano, yung
Oo.
Ah, nagkuha na na kayo number.
Okay na, boss.
Okay.
okay lang ba sabihin na walang
Sige, salamat sa inyo, ha?
Walang?
ay wala kang signage na nakikita?
Salamat din po. Thank you rin po.
Hindi, ano yun. Sa pag-driver ka, dapat alam mo yung municipality,
Tiger, bahala ka na dyan, ha?
Opo, thank you po, sir.
dadaanan mo. Halimbawa, katulad yan, Imus.
Saan ka na uwi?
Ha?
Sa Santa Rosa po, sir.
Sige po. Bye-bye po.
Bago ka na dito.
Bye-bye po.